Ulo pumasyar-masyar tagli sa Iloilo ano. So ah, solo tripping tripping ta danay sa aton nga solo business trip na may transaksyon tadi nga ginagmay apang ka para sa future nato no sila wa mayo na. Mm. What's up mga animal? Ario Lampingasan. <laughs> In today's video, you know, mga lampingasan, nga mga animal, nga mga friendship, mga plastic. <laughs> Pupunta ako dito sa Iloilo, no? So bago ako mapupunta sa Iloilo, siyempre, dadaan tayo muna dito sa ating place eh, from, from Bacolod na, no? Dati kasi ako taga Iloilo, pero dati akong Tikalon, so nagpa-Bacolod ko, ay, nagsupoy ng tikal ko, hmm, di ba? <laughs> Oh, from Mandalagan, gali ako, so nag-get ko gina ang ah, City Mall Mandalagan, Lopez Mandalagan, tapos naganda pa to gina ang isa ka call center nga sikat, tapos ang ah, Robinson's Place. So ari ako di subong sa may Breadco Port. So nagsulod kita sa entrada di, tapos may bayaran kita diri no, kung motor galing aton dalon is ninety-three or something. Kung salakyan, so three hundred something plus. So nagbayad ko sa akon nga ano ah, ah, balayran sa motor. So ninety-three something plus lang siya. So matingala ka mga gabayad din no, kay tungod ang Breadco is private owned, hindi siya government. So nagbayad mo din sa aton nga barko. Ang akon inabtan nga barko di is sa Montenegro. So ang Montenegro nga sa motor nga dala ng rider, driver naton is four hundred pesos. O, di ba? Oh, na naran ako na oh. Larga-larga na kami in a while. So ang travel sa ma Bacolod to Iloilo is two hours. So mas sleep-sleep anang inyo nga tito ah. <laughs> Okay, after two hours nagbugtaw nagtanong mamurag-muragan po kay namin sa ako natulog kay ulan-ulan bala, pero I have to wake up na no. Okay, larga. Grabe bala ako nabtan di bala no, kay grabe gid bala sa ulan la pero kay rebels ah. Bako gani sa akong kaugalingon. Dula ni nga ako mabtan karon na wet kag biriwat. <laughs> Alright, so after mga pila kami minutos no, so I think siguro mga fifteen or twenty minutes ay nakakita ni sa syudad ah. Makita ko bang Iloilo, grabe ko ka-progressive. O, ari ko sa akong kwarto. Oo, ari ko sa may I three, ah, sosyalan niya bala no. Alang-alang mag-travel-travel kung do kapigado lang. No, no, not in my mood no. I am a rich guy. <laughs> Uy, tuod na ya bala ka namin sa ako ng view, may swimming pool pa da oh, baw. Tuloy, ano wala sa mga tupis-tupis, baba ko mga kay naman si madam. <laughs> Okay, speaking sang bagay di madam, ay torta diyan sa ako ng kwarto, may refrigerator, pero wala unod. <laughs> Tapos sunod sa aton nga, uy, may nami sang lang ang win ano nga mirror, oh, nagagwapo ko di oh. Gwapo lang nagagwapo pag ito sa mirror niya. Ay kanami sa nga akong bathroom di may washing machine. Ay, may hot and cold, syempre. Di ko bi kasaw bi mag-shower-shower kung wala hot and cold, gaarikis ko. <laughs> But anyway, highway, no? So, after this, malarga, nakita ba mo may transaction ako, ah, Wa two P M. So, ang oras ni subong mga eleven thirty. So, nagpatugong ko ni sa akon nga brum brum kay balak uh, ang balko do ka do ka kulang sa akon nga fuel bala. So, naghambaling Popboy sa akon, ay hala sir, nakilala ta ka bala? Ay syempre kilala ko mo ko kay sugod sikat ako nga vlogger. Ang ba hindi nakilala nga vlogger ah. Nakilala ta kay sir tungod sa una sa Milapas bla tinda. Nakita ta kay pangwi ka sang ano sang chicharon kag sang bitsukoy. <laughs> Uy, amo ko si mo ba mo gawot si mo ah. Gani ang yung mga pulis pa da gani oy mga si sir dakpong ni karon oy. Oy, pass is pass na to bala. Um, sa una patuya ang mga chicharon chicharon nga mga panguit nga ah. <laughs> Okay, so ngita ko sa akon nga tropa ang tamsak nila ga ba nakita ko di permi sa mga post ng akon nga kumpare amigo nga si John Pax. Buka do ka dugid bla duga tulo minang laway mo makit-an mo ang iya nila ga nga tamsak. Tapos testingan ta bebe, aber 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 testingan ta bebe kung suwabe gid man be ang iya nga tamsak nila ga be. Wow, wari na ba mo pa lang niyo. Ang iba ko di nga video, wala ko na videohan kay tungod kadahak-dahak sa akon. Tanaw lang, tanaw lang video. Yung inaggan ka piranha oh, wala nang rice, wala naman itong mga sabaw-sabaw to bako siyempre tested and proven ang tamsak nilaga. Matalamsak ang imo nga ba, sa kakaon lang. Salamat gid amigo diyan. Okay, anyway, highway ko na mabidyohan galing akon transaction gina kay kakapoy gid sa akon kag ginulan pa. So pagkatapos ito isang transaction sa may Pavia Dampi. So medyo nagutom ang inyo nga tito Sarge. So pe nagkuha bakal ito isang siopaw-siopaw. Pagkatapos ito isang kaon-kaon sang siopaw, syempre uh, lululagaw to diyan ay sa ano sa may Atria, do nga heart of the city sa may Mandurriao. Buka namin basta ilang din lugar balaw do ara ka lang sa ano sa Little Siargao. <laughs> No? Uso-uso na ba sa sa Bacolod, no? No, may, may kalubihan lang kag may itom nga baybay. Little Siargao do yun. Ay nako, ambot sila mga vlogger-vlogger, mga false information. Che! Baydas lang, mabilyard, pinabus Ryan diya, oh. ten pulse minimum, ten K lang da. <laughs> So pagkatapos namon billiard, sabi na ginutom na ng inyong tito. Baw, ambot ah. Anong may ara sa akon kaya nung dubitukod, di kuya bala. Tapos namo to billiard, kay daw chat-chat kinagmay. Ginutom naman ko sa mo ko ma-order ko sa pinakanamit nga burger as may Jollibee, tawag nila bala ang Amazing Aloha. Ay sa una ma-afford ko sa una cheeseburger, sa buti medyo rich na ko. Amazing Aloha, with matching na beer, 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 di ba? Sa una ganiya magbakal kami sa McDonald's ganiya. Hamburger, cheeseburger nga order ko, tapos ma-order ko duha ka rice. <laughs> May sandwich ka na, may patty ka na, may burger steak ka pa. Amo na mga style sa una ya, okay. So amo na yung di ko matapos ang akon nga day one sa akon nga lakat sa Iloilo City. Kaya ano, ma-style ka pa? Awu, bala, ti mo dyan. Che!